Magandang hapon sa inyo mga ate at kuya. Ako si Kuya FLOR. At nandito tayo ngayon sa Arca South FTI compound. Pero dito po sa mga oras na ito, nakikita po natin yung isang malaking dump truck na may laman ng espalto. At ito pong kalsada na ito dati talagang sobrang lubak po at problema po ng mga sasakyan. Dahil isa rin po sa access to papunta dun sa service road, palabas po ng tenement saka ng papuntang Pasay at Makati. So kung mapapansin nyo po, ayan po, at mayroong bako dito na tuloy-tuloy po yung operasyon nila. At napagkaalaman nga po natin na project daw po ng I Love Taguig o ni Mayora. At nagpapasalamat po kami bilang isang tricycle driver po kasi dumadaan din po kami dito. At ito na po ngayon, may solusyon na po yung lubak-lubak na kalsada. Makikita na po natin dito ngayon at ini-espalto na po nila. So ayan po, mapapansin po natin at medyo may konting traffic kasi kalahati po yung umpisahan para yung kalahati naman po mamaya eh matapos na rin nila at magiging maganda na po yung daloy ng trapiko dito. So dito po mga ate at kuya, at try natin kausapin yung pinaka team leader nila o yung kung sino yung pinakamataas dito sa project na to na humawak. Pero project nga daw po ito ng I Love Taguig at papasalamat po kami kaya Mayor Lani Cayetano, ang aming butihing mayor. At yun po, tatry ko po hanapin si Kuya para malaman po natin yung iba pang impormasyon. At yun, medyo masaya-masaya kami dito kasi natuloy na yung project na may espalto itong dating lubak-lubak na kalsada. Ayan po, at hinahanap ko lang si Kuya yung kanina nakausap natin para alamin natin na kung matatapos ito ngayong araw na to at makadaan na ng maayos yung mga sasakyan dito. So ayan po, kung makikita nyo,
Sorry yata ako dyan sa vlog.
tuloy-tuloy na po. Ay, si ma'am, may <laughs> nakita ako dito isang nagbabantay. So ito po ma'am, magandang hapon po sa inyo.
Hi!
Ako po si Kuya FLOR, ma'am.
Gandang hapon!
At
Ito na, okay na ang kalsada natin dito sa may Arca Veterans. Along the Veterans. Hi po!
so yan po, okay na daw po yung mga kalsada. Eh, sigurado namang okay na talaga kasi makikita mo natin tuloy-tuloy po yung paggawa nila ng pag-iispalto. At yun nga po, at hinahanap ko dito yung si Kuya kanina, yun yata yung pinaka-head engineer dito. So makikita nyo po, yan po yung mga jeep, mga tricycle, mga sasakyan. Talagang access road din po kasi ito. Kumbaga, pag natapos na po ito sa araw na ito, magiging maganda po yung daloy ng trapiko doon sa service road sa iniikutan ng Arca. At ganun din po, makakadaan po din ibang mga private vehicles dito dahil dito po may yung Veterans Road, yun po yung pinapasukan na rin.
So ayan po. At hanapin ko lang si Kuya.
Project ni Mayora.
So ayan mga ate at kuya, at nandito pa rin tayo sa Arca South at papuntang Veterans Road nga po yan. Patuloy po yung operasyon nila dito sa pag-espalto at napakalaking bagay na po ito sa mga motorista. Dahil yung mga dating lubak-lubak na kalsada, ito na po, may solusyon na at natutuwa po kami mga tricycle driver dahil dumadaan din po kami dito sa araw-araw namin pamamasada. Ngayon po may interview natin kahit konti, mabigyan man lang tayo ng magandang balita sa itong nangyayaring proyekto na to ni Mayora ng I Love Taguig. Kaya nagpapasalamat po kami. Nandito po si Sir. Sir, ano pong pangalan natin, Sir?
Dito, Dionisio,
So ano pong pinaka-posisyon nyo dito, Sir?
Assistant Supervisor.
So ayan po, masaya po kami bilang tricycle driver kasi nakita po namin ang operasyon nyo ngayon. So bale, ano pong masasabi nyo sa project ngayon ng I Love Taguig?
Sa tagal ng panahon, ngayon lang na ano, dahil kay Mayora, kay
Ayun po, narinig nyo po, project po ni Mayora. Talagang masaya kami dito.
ni Mayor Lani Cayetano.
Opo, opo, maraming salamat po. At tuloy-tuloy na po yung magiging proyekto na to, sir.
Oo, yan.
Ito po ba, sir, na nangyayari, matatapos po ba ngayon araw na to?
Ay, hindi ko kayang tapusin pa kayo kasi
Pero mga ilang araw po kaya para at least malaman po ng ibang mga motorista.
hanggang mga Biyernes pa kasi ito. Kasi
So yan po, konting panahon lang po, ilang araw lang po yan, matatapos na daw po ito. Kaya konting tiis lang po kasi kalahati pa lang po yung nagagawa. Pero malaking bagay na po ito, pag natapos po ito, talagang maganda na po yung kalsada natin. So ayan po sir, maraming maraming salamat po sa pagbabatayan po ng interview.
maraming salamat din sa inyo.
Okay po. So yan mga ate at kuya, talagang ako makikita niyo hindi natatanggal yung aking ngiti dito. Dahil isa nga po ako sa tricycle driver na dumadaan dito sa araw-araw. Talagang napakahirap po kasi siyempre yung tricycle natin hindi <laughs> naman basta-basta pang palubak-lubak yan eh. Kaya ayun po, nakikita natin tuloy-tuloy po yung kanilang paggawa dito. At sobrang lubak po talaga itong lugar na to. Talagang marami po yung nasisiraan minsan dito dahil sa sobrang lubak. Pero ngayon po, maraming salamat po. Unang-una na po sa aming mahal na Mayora Lani Cayetano at sa dito sa Barangay Western Bicutan, ganun din po sa Arca South na karugtong na rin po kasi ito. So ito po yung PNR Road, yung papasok po ng papunta na ng signal. So ayan po, makita tuloy-tuloy lang po. At ayan po ang ating masisipag na mga construction worker. Sa kabila ng init na kanilang dinananas dito ngayon, kainitan po, alas 4 po ng hapon. So sobrang init pa rin at nakita niyo naman po, pawis na pawis din po ako. Kaya maraming maraming salamat po muli. So makikita natin hanggang Biyernes, Sabado daw po, matatapos na daw po ito. Kaya sa mga tricycle, sa mga toda, sa mga jeep, sa lahat po ng mga dumadaan dito, ayan po, matatapos na po ang problema natin sa lubak dahil kitang-kita na po, naka-espalto na po yan. Papatuyuin na lang po at maghintay lang po tayo mga ilang araw at matatapos na to. Magiging maganda na po yung kalsada natin. So ayan po mga ate at kuya, maraming maraming salamat. Muli ako si Kuya Flor. Salamat po sa Diyos. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.